Welcome guys sa ating video tutorial. So ngayon ang gagawin natin is tuturo ko kung paano mag-hide. Bo, dito meron kayong U S B. O kahit nasa drive, kung paano itago yung files. Halimbawa may mga importante kayong mga files na for your eyes only. O may mga scandal. Ah, scandal talaga. <laughs> So yun, pwede nyo itago para hindi nakikita. So ba, iniram ng mga ka-office mate mo or what, para hindi makita yung files. So, itatago natin using Windows command lang. Wala tayong gagamitin ibang application. So, itatago natin siya. So, ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano magtago ng files folder sa U S B drive o kahit nasa mismong computer mo. So, ayan, samahan niyo ako. Sasaksak na natin itong U S B. Ayan. So, check natin kung anong drive siya. So, ayan, drive E, no? So, ayan, drive E. So, dalawa lang inilagay nating files. Sa reviewer. So, ayan yung laman ng reviewer, no? Let's say, halimbawa, yung reviewer, ayaw mo makita ng, makita sa mata ng iba. So, pwede nating itago, no? So, ulitin lang natin yung ating screen para tuturo natin para malinaw. So, ayan. So, ang U S B natin is, makikita mo yan dito, no? Sa drive E siya, no? So, ayan siya, drive E. So, ayan. Importante, kailangan alam mo yung kanyang drive letter na ina-assign ng Windows. Depende yan, no? Sa Windows assign kung anong drive siya, no? Minsan drive D. Kasi ito meron siya C D ROM. So, kung ano yung susunod na available na ano niya, uh, letter niya, yun ang ibibigay niya. Letter ba? C. Ito ba? C, D, E, F, ganun. Kung marami kayong naka-partition hard drive. So, depende ang ilalabas niyang drive letter, no? So, ayan, simulan natin, no? Drive E siya. So, first thing is gagawin natin is, punta tayo dito sa C M D. So, ayan, sa search bar, pwede mong i-type yung C M D dyan, command prompt, or right click mo dito, meron siyang run, pwede mo ring type yung C M D dyan, ganyan, lalabas din dyan, C M D, ayan, yan yung gagamitin natin. Pwede rin dito sa search command. So, ayan. So, ayan na guys, no? Nandiyan na tayo. So, tuturo ko na ngayon kung paano natin i-hide yung files. So, ang gagawin natin is letter E siya, no? So, type lang natin dito sa command prompt na yung letter E. Letter E, tapos E prompt. Enter. So, ayan, nasa drive E na tayo, no? So, ayan, ito, dito na tayo sa drive E, no? So, ngayon, D I R natin, directory natin kung ano yung laman yan. So, ayan, D I R.
So, ayan. So, ayan, dalawa lang yung files niya, no? Reviewer, tsaka yung file na globe. So, ayan. So, para madali natin maintindihan, i-create natin yung screen. So, tapos, pupunta tayo dito sa drive E. So, ayan, para makita niyo parehas ang screen. So, ayan. Tago natin to. So, ayan. So, ayan, sa drive E, meron siyang dalawang folder reviewer. So, isimulan natin yung command. So, ang command lang is dito, type natin attrib. So, ayan. So, kailangan nandun sa kayo sa drive E, ah, para mag-attrib kayo. Hindi kayo pwedeng nasa ibang drive letter. So, ito type natin ngayon yung positive. So, shift positive yung sa keyboard. So, ayan. So, type natin S. Tapos, yung S subdirectory yan, no? So, yung H, so hide. So, kahit magkabaligtad yung letter niyan, no? I-post yung R, read. So, ayan. So, kahit magkabaligtad yung mga red letter na yan, okay lang. So, ayan. Tapos, space. So, mga may space, no? So, tatype mo ngayon kung ano yung folder niya. Let's say, si reviewer. Type mo reviewer. Reviewer. So, ayan, no? So, pagka-type mo kay reviewer, ayan, i-enter mo ngayon yan. So, pag-enter natin, dapat mawala na siya dyan. So, click natin enter. So, ayan. So, ayan. Nawala na siya. Ayan, nakita niyo, nawala na si Globo. Nawala na si reviewer pala. Sorry. So, ayan. Nawala na siya. Tumago na siya. So, ngayon, sabihin nila, ba, oh, pag naka-show yung folder niyan, lalabas yan dyan sa Windows din. So, ito try natin ha, sa view. So, yung folder sa Windows kasi meron siyang option dyan. So, makikita mo yun dyan sa view. So, meron siyang show hidden files and folder. No? So, ayan. Uh, so, ayan, naka-show naman yan lahat, di ba? O, so, pag in-apply natin, so, ayan, okay natin. So, hindi pa rin lalabas yan kahit i-refresh mo yan. So, ayan, nawala pa rin siya. Wala pa rin yung, ano, hindi niya pa rin nilalabas yung, ano, yung sinide nating folder. So, di ba? So, ayan guys, ganyan lang yung pag-hide ng folder. So, bahala na kayo kung paano nyo ibalik. <laughs> So, ngayon tuturo ko naman kung paano ibalik yung folders. Yan. Let's say, halimbawa, nakalimutan nyo yung folders na tinago nyo. Paano nyo malalaman, di ba? So, yun ang question. So, let's say, halimbawa, nakalimutan nyo sa sobrang tagal nakatulog kayo.
At nadapa kayo, nakalimutan nyo kung ano yung folder na nilagay nyo. So, pwede nyo i-show yung ano, kasi kahit i-D I R mo yan, hindi nyo makikita yung tinago nating files. Ayan. Ayan, o, di ba wala siya nakikita. So, para makita mo kung ano man nakalimutan natin. So, D I R mo lang ulit. Type mo D I R space slash A H, all hide, no? So, ayan. Pag in all hide mo yan, yung A H, lalabas ngayon yung folder na nakatago. So, ayan. So, ayan, no, nakita nyo, ayan, lumabas si reviewer. So, ayan, no. Reviewer, ayan, nandyan, di ba? O, ayan. So, di ba, nakatago siya. So, makikita mo ngayon, ah, ito pala yung folder na tinago ko. So, ayan. Yun yung way na para may, kahit makalimutan mo yung folder, meron namang option. So, ayan, reviewer. So, ayan. So, ngayon, ibabalik na natin si reviewer. So, type natin ulit, attrib din, same command. Negative naman, negative. H. At sabihin mo, una mo yung R. Pwede mo gabalik ka dyan. O, H. Ayan. Subdirectory, read, hide. So, tatype mo ngayon yung reviewer na folder. So, ayan. So, kailangan pag-enter mo dyan, lalabas na yun dito. Dito. Ito, lalabas na yan dyan. Diba? So, ayan. Para makita natin. Enter natin. So, ayan. So, ayun. Oh, lumabas na si reviewer, di ba? So, ganyan lang kadali guys magtago ng files para meron kayong secret folders na hindi nakikita ng iba. So, ayan. O, let's say naman kung halimbawa naman ang tatago natin is file mo dito sa desktop. Halimbawa itong si video. Ayan, si video. Si Scandal S T. Scandal talaga. So, si video. So, tatype mo lang dito is click lang natin to. So, ito drag lang natin si video. Halimbawa, ano, nasa C tayo. No? Punta tayo sa C. Yung main natin C, no? Ay, sorry. So, ayan, no? So, ito drag lang natin dito para hindi na kayo mag-C D C D pa. So, ito drag natin dito. Alam ba, type natin dito. Uh, attrib. Attrib. Positive. S, positive, R, space. Kasi drag natin yung file na gusto mo. Ito, halimbawa ito. So, ayan. So, ayan siya, di ba, si video. So, ayan yung magiging command niya. So, user, Acer, desktop. Kasi nasa desktop siya, so video. So, pag enter natin yan, dapat mawawala na to si video, ha? Try natin. Okay. So, ayun.
So, yun, nawala na si video. O, ayan, nawala na si video dito. So, ayan, nawala na siya. Magic. So, ayan. Pag T I R natin dito si, si video. So, ganun din. Pag nakalimutan yung directory, drag nyo lang dito. Ah, ah, dito. Exit muna tayo dito sa user, no? Pag mag-exit ka dito sa, sa C-prompt lang, backslash, no? So, ayan din tayo. Drag natin yan dito. So, C D pala tayo. D I R natin. So, punta ulit, balik pala tayo din sa ano, no, user, no? Kasi nasa user tayo. So, balik natin para ano, kasi nakatago nga pala, hindi natin pwedeng i-drag, no? So, balik ulit tayo sa C M D. So, para di na tayo mag-user. So, ayan, no, nasa user na kagad tayo, no? User, access user, diba? So, ayan na tayo. So, D I R na lang natin ngayon. So, para mas madali, ito, si, sa desktop tayo. Si C D na lang natin yung desktop. Ayan. So, ayan. So, C D backslash desktop. So, ayan. Oh. Desktop. C D, ah, desktop. So, ayan, nasa desktop na tayo. Mali yung command ko kanina, may backslash kasi ako nilagay sa ano. So, ayan, no? Sa, sa desktop na tayo, no? So, ayan na yung mga laman ng desktop natin. Ayan, bawa si Excel, ayan. So, ngayon, di ba, hindi mo siya makikita dito yung ano, yung folder na video. So, ang gagawin natin ngayon para makita natin is D I R slash A H. So, ayan yung video. Nakita niya yun na. Ayan yung tinago natin. So, ayan. So, ayan. So, ngayon, gagawin mo lang. So, nasa directory na tayo ng user, Acer, desktop. So, i-attrib na lang natin positive. So, type natin ngayon yung attrib. So, ito guys, no? So, yung directory kailangan kaparehas nito. Ito. Dito ka nakapasok. Dito sa C-prompt mo, dito sa C-prompt mo dito. Kailangan parehas sila ng directory na. So, pag hindi magkaiba, hindi mo mapapalabas yan, no? So, ayan. So, tama yung ano natin. So, type natin attrib negative R H, negative R H. So, lagay natin videos.
Enter natin. So, ayun. So, pag dini, ayan, ito na si videos. Ayan. Diba? Lumabas na si videos. So, ayan. So, pag dini natin dito, nandiyan na si videos. Ayun, si videos. So, diba? So, ayan guys, ganyan lang kasimple ang mag hide ng files. So, ayan guys. So, exit na tayo. Type natin exit. So, ayan guys, tapos na yung ating tutorial dun sa pag-hide ng folder. Kung meron po kayong natutunan, paki-like and subscribe na lamang po sa ating video tutorial. Sa mga makakadaan sa ating wall, pa-share na lang din po at like and follow. Thank you and God bless. Pwede kayo mag-request ng video tutorial, gagawa natin. Thank you and God bless.